I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Thanks. Tipid na sabi ni Jessie sa lalaking tumulong sa kanya. Ngumiti siya dito, ngunit saglit lamang iyon dahil napansin niya ang paghanga sa mga mata nito. Maliit na bagay. By the way, I'm Tide and you? Jessie. Tipid na tugon ng dalaga. Oh Jessie, ang bait mo naman. Para bigyan pa yun eh. Ninakawan ka na nga. Naiiling na sabi ni Tide habang nakangiti naman. Kung sa akin nangyari yun, diretso kulungan na. Pagpapatuloy nito. Napahugot naman ng malalim na paghinga si Jessie at tiningnan ng diretso ang lalaking may pagkasimpatiko ang dating. Narinig mo naman, di ba? Kaya niya lang yun nagawa dahil nasa ospital ang anak niya at ooperahan. Sobrang gipit lang yung tao kaya nakagawa ng mali. At hindi lahat ng nakakagawa ng masama ay masamang tao na talaga. May dahilan kaya sila nakakagawa ng kamalian. Mahabang sagot ni Jessie. Makikita sa seryosong mukha nito ang lungkot. Napakibit balikat na lamang ang binata at nang akmang magsasalita na ito, ngunit napigil ng may magsalita mula sa kanilang likuran. Ho, grabe! Ang hirap palang mag-jogging kapag malaki ang tiyan. O Kas, nahabol mo ba? Hinihingal na sabi ni Jency at napahawak pa ito sa malaking tiyan pagkatapos sa balakang naman nito. Kas, ba't ka pa sumunod? Sabi sa kotse ka lang eh. Nag-aalalang sabi ni Jessie nang mapansing pawis na pawis ang pinsan at hirap na hirap sa paghinga. Eh, nag-aalala ako sa'yo eh. Ay sino siya? Hi, Pogi. Tugon ng pinsan at napabaling ito sa binatang kaharap ni Jessie. Hi, I'm Tide. Ani ng lalaki at nilahad nito ang kamay sa nagpapakyut na buntis. He- hello, I- I'm Jency. Cousin ni Jessie at single pa ako. Kinurot naman ni Jessie sa tagiliran ang pinsan dahil nakakahiya sa lalaki at baka ano isipin nito. Ang laki-laki ng tiyan mo, alalahanin mo buntis ka Kas, isantabi mo muna yung harot mo. Mahinang sabi ni Jessie sa pinsan, ngunit narinig naman iyon ng binata kaya napigil nito na huwag mapatawa o mapangiti. Ene ba naman, ba't kasi ang pogi ng lalaking to? Sana kasing pogi mo ang anak ko. By the way, naghahanap ako ng daddy for sale, este, wanted daddy. Baka gusto mo, aw aray Kas.
Tumigil ka na, nakakahiya. O sige Tide, pasensya ka na sa pinsan ko. Buntis eh. You know, baka pinaglilihian ka. Thanks again sa pagtulong. Bye. Ani ni Jessie at hinawakan sa siko ang pinsan at hinila na ito, palakad palayo. Nagmamaneho na si Tide at nilagay ang isang Bluetooth earphone sa kaliwang tenga nito, tsaka pasulyap sa cellphone at sa daan ang tingin niya dahil hinahanap niya ang pangalan ng babaeng bagong ka-fling niya at tinawagan iyon. Hello sexy, saad niya. Hi lover boy, nakita ko sa post mo sa Instagram, nandito ka na sa Manila? Malambing na boses na ani ng babae sa kabilang linya. Yeah, dadaan lang ako sa mansyon tapos pupunta ako dyan sa kondo mo. Tugon ni Tide at napahimas siya sa panga niyang may tumutubong balbas. Perfect! Dahil kakatapos ko lang maligo, I miss you. See ya. Tugon ng babae at sumigla ang boses nito dahil sa sinabi ng binata. Tom, I already turned on shut. Tiimbagang saad ni Tide at namaos ang kanyang boses dahil naramdaman niyang nagwawala na naman ang alaga niya. Napatawa naman ang babae sa kabilang linya at nagsalita ng mapang-akit na tono. Hmm, kaya bilisan mo dahil basang-basa pa ako. Sa kwarto na kita hihintayin, alam mo naman ang passcode ng unit ko. Okay, didiretso na ako dyan. I can't control Tom, Kelly. T M ba ang saad ni Tide at talagang hindi na niya mapigilan ang kanyang sarili at gustong-gusto nang lumabas at pumasok ng alaga niya. Si Kelly ang bagong ka-fling niya. Isang linggo pa lamang nang makauwi ito galing Amerika. Matagal na niyang kilala si Kelly dahil girlfriend ito ng matalik niyang kaibigan na namatay na two years ago. Pero four weeks pa lamang niya ka-fling ang babae nung magbakasyon siya sa Amerika at hindi rin siya nagtagal roon at bumalik rin siya ng Pilipinas dahil sa aksidenteng nangyari sa pinsan niya sa Zamboanga. You always satisfied me, Kelly. Mas lalo ka pang naging wild sa kama. Ani ni Tide sa babae habang sinusuot ang boxer short niya at hindi pa rin naalis ang pilyong ngiti sa labi nito. Lalo nang makita sa salamin ang tatlong kiss mark sa liig niya. Because I miss you, Tide. Ikaw lang din ang nakakapag-wild sa akin. Mapang-akit na sabi ng babae habang namumungay ang mga mata at napakagat pa ito ng ibabang labi. Kontento na silang dalawa na hanggang kama o lang na pag-usapan na nilang kung kailangan nila ng mapaglabasan ng init ng katawan ay hanggang dun lamang sila. At napag-usapan rin na hindi kasali ang puso o love. Anytime, pwede silang magmahal sa taong gustuhin nila. Subalit lahat ng napag-usapan ng dalawa ay salungat iyon sa lihim na pagkahumaling ng babae sa binata.
Magmula nang pumayag si Kelly na hanggang fling lamang sila ng binata, ay hindi na siya nagpapagalaw sa kahit na sinong lalaki dahil lihim na niya itong minamahal si Tide. Ngunit ayaw nitong sabihin o aminin sa binata dahil alam niyang wala sa bokabularyo ng binata ang salitang pagmamahal o pagsiseryoso. At natatakot siya na baka kapag nalaman nitong mahal na niya ang binata ay tigilan na siya nito. Samantala, masaya at nakangiti namang sinurpresa ni Jessie ang mga kapatid niyang lalaki. Nagkakatuwaan ang mga ito habang naglalaro ng billiard sa sports room ng mansyon nila. Naiwan naman sa Switzerland ang mga magulang niya upang mag-celebrate ng wedding anniversary. Kaya tanging siya lamang ang umuwi ng Pinas. Baka naman gusto niyo akong isali mga bro, aniya sa pitong mga kapatid niyang mga lalaki. Hindi niya alam kung anong meron ba't kompleto ata ang mga ito. Sinalubong siya ng mga ito ng yakap at ang iba naman ay nakipag-appear na lamang sa kanya. Siya ang panganay sa mga ito, pero siya ang nagmukhang bunso dahil minana ng mga ito ang tangkad ng Daddy Diego nila. Habang siya lang naman ang nag-iisang babae pero pinagkaitan naman siya ng tangkad at minana niya ang pagiging maliit na babae sa Mami Jessa niya. Yo, edi tuloy-tuloy na ang plano natin dahil kompleto na tayo, si Ate Diana gabi pa yung darating. Ani ni Jem habang kumakain ng orange fruit. Anong plano? Nakangiting saad ni Jessie at isa-isa niyang tiningnan ang mga kapatid na binata. E mansari ni Jeremy sila ng girlfriend niya. Kaya sabi namin kay Julius, papuntahin dito ang mga kabanda niya at magpapa-concert tayo para masaya. Ani ni Jello. Si Jeremy ang pang-anim sa mga kapatid niyang lalaki. Si Julius naman ang panglima habang si Jello naman ang pangatlo. Yeah, at iimbitahin ko ang mga anak ni na Tito Kiel, Tito Mike at Tito Romuel. Nakausap ko si Tito Seb, nasa States pa rin sila ni na Tito Fego at Tito Paulo. Nasa Zamboanga naman si Tito Joseph. Pero makakapunta dito si Red, mamaya and Ellis. Mahabang pagdadaldal naman ng bunsong si Jem. E di makikita na ni Jero si Amara at makikita mo na rin si Kela. Tudyo ni Diana na kararating lang kasama ng boyfriend nito. Hahaha, what? Crush ni Jero si Amara? Ha, baka gusto mo magpatulong bro, close kami noon. Ani ni Jessie sa kapatid. Of course not. Hindi ko magugustuhan yun oh. Napaka-playgirl kaya nun. Defensive na pagtanggi ni Jero at tumayo ito nagtungo sa mini kitchen upang kumuha ng maiinom.
By the way, sino sumundo sa'yo sa airport, ate? Ani ni Jerome, ang pang-apat na kapatid niya. Si Jency, pero hindi na siya tumuloy. Napagod ata. Sagot niya ni Jessie sa kapatid. Samantala, magkaharap naman sina Tide at Kelly sa lamesa at kasalukuyan silang kumakain ng dessert. Nang mabuksan ni Kelly ang tungkol sa paghihiganti ni Tide sa taong pumatay sa kaibigan nito. By the way, Tide, may idea ka na ba kung paano mo mahahanap ang pumatay kay Brez? Um, kapag nahanap mo, anong gagawin mo? Ani ng babae na ikinatigil ng binata sa pagnguya. Napatiim-bagang si Tide nang mabuksan na naman sa usapan ang tungkol sa pagkamatay ni Brez. Dalawang taon na siyang naghahanap ng hustisya para sa matalik niyang kaibigan. Ngunit pakiramdam niya ay may pumipigil sa mga investigasyon nila ng kaibigan niyang N B I na si Bonox. Ang tagal na namin naghahanap at nag-iimbestiga ni Bonox. Pero ganun pa rin, parang may nakahadlang at parang may nakikialam sa kaso. Sagot ni Tide. Um, naalala mo yung nakwento ko na sa iyong pinaghinalaan ko? Bakit hindi mo baguhin ang investigasyon at sa kanila ka mag-focus? Ani ni Kelly. Ang mga Sandoval? Ikaw rin ang may sabing malaki silang pamilya at makapangyarihan at mahirap kalabanin. Pero sa mga nakikita ko sa kanila at nahalungkat ko na ang tungkol sa kanila at sa mga anak nila, pero wala akong makitang gusot sa kanila na tumutugma sa kaso ni Breeze. At about dun sa anak nilang babae ay malinis lahat ng nabasa ko. Mahabang sagot ni Tide, pinaimbestigahan na niya ang mga Sandoval at sa walong mga anak ng mga ito at wala siyang nakita na kahit na anong may kaugnayan sa kaibigan niya at sa pagkamatay nito. Matapos ang mga oras ni Tide kasama si Kelly, ay umuwi na rin siya at kasalukuyan na siyang nagmamaneho ng kotse nang makatanggap siya ng tawag mula kay Cham. Si Cham na isa sa mga matalik niyang kaibigan. Pare, where are you? Ani nang nasa linya. Pauwi na ako sa Antipolo. Why? Are you free later? nine p m Samahan mo ako. Where? At bakit nasa Manila ka na ba? Kunot noong tanong niya sa kaibigan dahil akala niya ay sa Zamboanga ito at abala sa pinapatayo nitong bagong business. Yeah, kaninang tanghali lang ako dumating at inimbita ako ni Red sa party. I don't know what kind of party. Hindi ako nakatanggi so samahan mo ako dahil ayaw kong ma-out of place doon. Ani ng kaibigan. Hey, I'm so tired pare. Gusto kong magpahinga. Yamot na sabi niya sa kaibigan.
I'm sure maraming babae dun. Magaganda at sexy kaya huwag ka nang tumanggi. Dadaanan na lang kita dyan para naman makita ko rin sina tito at tita. Tsaka kotse ko na lang gamitin natin at, hey Cham, hindi pa ako pumapayag. Sabi ng pagod ako. Blah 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 blah. See you later pare. Ani ng kaibigan at pinatay na nito ang tawag. Cham, inis niya ang mura. Samantala, sumapit na ang alas nuwebe. Nagsisiyahan at nagkakantahan at nagtatalon ang ibang nag-i-enjoy sa banda. Ang awit ni Bamboo na Hallelujah ang kinakanta ng kapatid ni Jessie na si Julius. Halos magsigawan na ang mga nag-uusap dahil sa lakas ng tugtog ng banda. Kinakailangan pang lumapit sa tenga ng kasama at sumigaw upang magkarinigan. Kaya naman halos mabingi si Tide nang makapasok sila sa malaking gym na sa likod niyon ay isang napakalaking mansyon na hindi niya alam kung kanino. Pero sa tingin niya ay ang may-ari ng mansyon na iyon ay iyon rin ang may-ari ng malaking gym na animoy basketball court. Naglalarong kulay asul at pula na maliliit na ilaw ang nasa paligid at tanging nasa stage lamang ang may matinding ilaw. Bumukas lamang ang lahat ng ilaw nang matapos sa pagkanta ang banda. Kaya naman napansin ni Tide na marami rin palang mga naroroon na mga kaedad lamang nila. Cham, mabuti naman at dumating kayo. Ani ng maputing lalaki na may dark red na buhok. Ang hirap tumanggi sa'yo eh. By the way pare, ito si Red Folox, bagong business partner ko at Red, meet my best friend Tide Rosales. Taga Zamboanga rin siya pero may house and business sila dito sa Manila. Pagpapakilala ni Cham sa dalawa. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.